Hala, Reyna may malaking potential, nakaplano na pala ang lahat ni Rab. Mapagpalang araw po muli, mga Kalingap. Welcome back to my YouTube channel at your service. Please don't forget to like and subscribe at pindutin na din po ang notification bell. Ating nasubaybayan ang kwento ng buhay ni Reyna, mga Kalingap. Mula umpisa kung gaano ito naghirap sa kanyang sariling sitwasyon hanggang ngayon na nakaraos din. Sa wakas, masasabi natin napaka-blessed ni Reyna ngayong tuluyan na nga itong gumaling. Kung ating mapapansin, mga Kalingap, halos good news na ang mga pangyayaring naganap sa kanyang buhay. Nagtitiwala na rin ito ng paunti-unti sa mga taong nakapaligid sa kanya. Marunong na din ito makiramdam sa kanyang sariling feelings. Masasabi nating isang ganap na normal na si Reyna. Lalong-lalo umiiyak ito ng pinagsabihan ni Ate Roda at hindi katulad noon na iyak ng walang luha. Sapagkat ngayon mayroong luha na parang tears of joy na, mga Kalingap. Kaya nakakamangha na talaga at kaabang-abang na ang mga dapat nating subaybayan. At paniguradong malayo ang mararating ni Reyna sa pinapakitang sipag nito sa sarili. At sa daming nagmamahal at ipinakitang suporta at tulong sa dalaga. Kaya isa sa ating netizen ang nag-request na huwag muna itong ibalik kina Lolo Nestor dahil alam na natin kung ano ang kahinatnan nito. Siguradong malulungkot lang ito dahilan ng depression sa sarili. Kaya sana tuloy-tuloy na ito lahat at madiscover pa ang kakayahan nito sa buhay. May malaking potential si Reyna na sisikat lalo sa paggaling nito at magiging vlogger din katulad ng Mama Roda niya. Sana naman po ay magbigay kayo ng komento, reaksyon o di suggestion para may maiparating pa tayo sa kinauukulan. For more update, don't forget to support Kalingap Team sa pangunguna ng mag-amang charity vlogger na si Kalingap Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Thank you for watching and to God be the glory.